Nandito ka sa video na to right now kasi gusto mo malaman kung paano maging creator at saka maka-payout ka na. So dito, pwede ka kumita sa Waveful sa pagpo-post lang ng picture at saka video. So patapusin mo yung video na to kasi i-share ko sa iyo yung sekreto ko kung paano mas madali ka maging creator. So kung bago ka lang sa video, huwag mo kalimutan i-click yung subscribe button at saka ring na rin yung bell notification para ma-notify ka every time na meron kaming bagong video. Now, ang Waveful ay isang social media platform din na kung saan pwede ka mag-post dyan ng pictures and images pero is babayaran ka katulad din ni Facebook, okay? Pero dito guys, minimum withdrawal is $5. Sa Facebook naman is minimum withdrawal nila is $100, okay? So guys, paano mag-register dito? It's totally free. Now, on the best part, kapag nag-sign up ka sa link ko today, is magkakaroon ka ng $0.14 agad-agad, okay? So, paano ba mag-sign up? I-click mo na yung link nasa description box below. Pagkatapos, i-download mo yung app. Once na-download mo na yung app, okay, i-click mo siya. Then, hintayin mo mag-appear muna yung logo nito para makredit sa'yo yung $0.14. Now, once nag-appear na ng logo, mag-sign in ka na, okay? Mag-sign up ka, mag-register ka, okay? So, once naka-register ka na, <clears throat> syempre, yung una mong gawin is mag-post ka ng 3 consecutive days, okay? Para at least makita ni Waveful na seryoso ka talaga at ibibigay sa'yo yung algorithm na gusto mo. So, now, paano maging creator? Okay? So, dito, isi-share ko yung steps paano maging creator. Now, syempre, yung first step para maging creator is dapat mag-invite ka ng 15 friends. Okay? So, paano ba mag-invite or mag-share ka sa mga friends mo na gusto din kumita sa pagpo-post ng picture at sa video? So, punta ka sa profile mo, click mo yung profile icon, pagkatapos, sa taas, i-click mo yung settings, okay? So, once na-click mo na yung settings, okay, punta ka sa invite, click mo yung invite. So, once na-click mo na yung invite, okay, i-copy mo yung link at saka i-share mo sa mga friends mo, okay? So, once meron ka ng 15 friends na sharean at nag-register sila, okay, for free, is automatic creator ka na. Pwede ka na mag-apply as creator. Kasi, hindi ka makapi-payout kapag hindi ka pa creator, okay? Now, second is Gain ka ng 5 super likes, okay? So, dapat mag-post ka ng authentic video, nakakatawa, di ba? Or advice or tips na kung saan, okay, makita ng tao na nagustuhan nila yung video mo, magbibigay sila sa'yo ng super likes. Okay? So, 5 super likes lang. Now, third, so for me, ito yung pinaka-easy way. Pero dito sa part na to is magbabayad ka. Okay? Bilhin mo yung super like. So, paano ba magbili ng super like? So, punta ka na sa profile icon ulit. Okay? Click mo. Tapos, click mo yung setting icon. So, once na-click mo lang yung setting icon, sa ibaba, meron dang shop. Click mo yung shop. Okay? Tapos, dyan makikita mo if magkano yung price ng super likes. Halimbawa, sa apat na super likes is equivalent yan ng 115 peso. Pero, sa way na to is at least instant ka na maging creator kapag bumili ka ng apat na super likes. Okay? Kasi total of 5 super likes ka na. Now, fourth way, okay? Fourth way is yung mag-invite ka lang ng dalawang friends. Pero dapat yung dalawang friends mo na ito is active sila. Na nagpo-post din sila 3 consecutive days, okay? Tapos nag-invite sila tig-isa, okay? Tig-isang friend sila. Total of 6 super likes yung makukuha mo. So, anong gagawin mo sa 6 super likes? So, punta ka sa profile mo, tapos every picture, okay? Halimbawa, sa isang picture or sa isang video, i-click mo yung red heart na to, tapos i-click mo yung big heart na to. In short, i-super like mo yung sarili mong picture at saka video. So, once na-accomplish mo na yan, pwede ka na mag-apply sa creator. Okay? So, yan yung simpleng tips kung paano ka maging creator. So, kung meron ka pang katanungan regarding sa paano maging creator, just comment down below para ma-assist kita at mag-guide kita kung paano. So, it's me again, Anthony James Ejusa, signing out.